Isa na naman pong magandang magandang tanghali sa inyong lahat, mga kaibigan. Nandito na naman po ang inyong Lola Inday. Magpapatuloy po tayo sa pagbabasa ng salita ng Diyos. Isa po itong challenge sa buhay ko. Nabasahan po kayo ng salita ng Diyos mula po sa Book of Genesis hanggang Revelation. Ano po? Pahayag sa Tagalog. At Tagalog pa rin po na Biblia ang ating gagamitin dahil dito po ako nasasanay. Alam niyo naman po, mahirap bigkasin ang English pag hindi po tayo sanay mag-i-English, ano po, araw-araw. Kaya dito po tayo sa ating sariling wika sa Tagalog. Kaya kung meron po kayong mga Biblia, sabayan niyo na po ako, mga kaibigan. Kung may time naman po kayo na sabayan ako sa pagbabasa ng salita ng Diyos, ay sabayan niyo na po ako at sama-sama po tayo na tapusin itong Biblia na basahin itong taong ito ng 2024. Gabayan nawa tayo ng Panginoon. At kung hindi pa po talaga kayo nakakatapos na basahin ang Biblia, ay maganda po ito na challenge sa buhay natin ngayong taon ng 2024. Kaya mga kaibigan, simulan na po natin ang pagpapatuloy ng ating pagbabasa ng salita ng Diyos. Buksan po natin ang ating mga Biblia sa Genesis pa rin, chapter 4. Yan po, simulan ko na po yung chapter 4. Ang title po nito, si Cain at si Abel. Pagkatapos noon, sumiping si Adan sa asawa niya si Eva at nagbuntis ito. Nang manganak si Eva, sinabi niya, "Nagkaroon ako ng anak na lalaki sa pamamagitan ng tulong ng Panginoon, kaya Cain ang ipapangalan ko sa kanya." At muling nanganak si Eva ng lalaki at Abel ang ipinangalan sa kanya. Nang lumaki na sila, si Abel ay naging pastol ng mga tupa at kambing, at si Cain naman ay naging magsasaka. Isang araw, naghandog si Cain sa Panginoon ng galing sa ani niya. Si Abel naman ay kumuha ng isang panganay sa mga inaalagaan niyang hayop, kinatay ito at inihandog sa Diyos ang pinakamagandang bahagi. Natuwa ang Panginoon kay Abel at sa handog nito, pero hindi siya natuwa kay Cain at sa handog nito. At dahil dito, sumimangot si Cain at labis ang kanyang galit. Kaya tinanong siya ng Panginoon, "Ano ba ang ikinagagalit mo? Bakit ka nakasimangot? Kung mabuti lang ang ginawa mo, maligaya ka sana, pero mag-ingat ka dahil kung hindi mabuti ang ginawa mo, ang kasalanan ay maghahari sa iyo, sapagkat ang kasalanan ay katulad ng mabagsik na hayop na nagbabantay sa iyo para tuklawin ka, kaya kailangang talunin mo ito." Tuloy po natin.
Isang araw, sinabi ni Cain kay Abel, "Halika, pumunta tayo sa bukid." Nang naroon na sila, pinatay ni Cain ang kapatid niyang si Abel. Pagkatapos, nagtanong ang Panginoon kay Cain, "Nasaan ang kapatid mo?" Sumagot si Cain, "Ewan ko. Hindi ko alam kung nasaan siya. Bakit? Ako ba ang tagapagbantay niya?" Sinabi ng Panginoon kay Cain, "Ano ang iyong ginawa? Ang dugo ng kapatid mo'y parang tinig na nagmamakaawa sa naparusahan ko ang taong pumatay sa kanya. Dahil sa ginawa mo, isusumpa ka. Mula ngayon, hindi ka na makakapagsaka sa lupa na sumipsip ng dugo ng iyong kapatid na pinatay mo. Kahit magtanim ka pa, ang lupa ay hindi na magbibigay sa iyo ng ani at wala kang pirmihang matitirahan. Kaya magpapagala-gala ka kahit saan. Sinabi ni Cain sa Panginoon, "Napakabigat ng parusang ito para sa akin. Itinataboy ninyo ako ngayon sa lupaing ito at sa inyong harapan wala na akong matitirhan. Kaya kahit saan na lang ako pupunta at kung may makakakita sa akin, tiyak na papatayin niya ako." Pero sinabi ng Panginoon kay Cain, "Hindi iyan mangyayari sa iyo sapagkat ang sino mang papatay sa iyo ay gagantihan ko ng 7 beses." Kaya nilagyan ng Panginoon ng palatandaan si Cain para hindi siya patayin ng kahit sinong makakakita sa kanya. Pagkatapos, lumayo si Cain sa Panginoon at doon tumira sa lugar ng Nod, sa bandang silangan ng Eden. Ang mga lahi ni Cain. Sumiping si Cain sa asawa niya. Nagbuntis ito at nanganak ng lalaki at pinangalanan nila siyang Enoch. Nagpatayo si Cain ng isang lungsod at pinangalanan niya itong Enoch kagaya ng pangalan ng kanyang anak. Si Enoch ay may anak ding lalaki na ang pangalan ay Irad. Si Irad ang ama ni Mehujael. Si Mehujael ang ama ni Metusael at si Metusael ang ama ni Lamech. Si Lamech ay may dalawang asawa na sina Ada at Sela. Pinanganak ni Ada si Jabal na siyang pinagmula ng mga tao na nakakita sa mga tulda na nag-aalaga ng mga hayop. May kapatid si Jabal na lalaki na ang pangalan ay Jubal, na siyang pinagmulan ng lahat ng mga Lahat ng tagatugtog ng alpa at plauta. Si Zela ay nagkaanak din ng lalaki na ang pangalan ay Tubal Cain. Si Tubal Cain ay gumagawa ng lahat ng klase ng kagamitan mula sa bakal at tanso. May kapatid siyang babae na si Naama. Isang araw, sinabi ni Lamer sa dalawa niyang asawa, Ada at Sila, "Mga asawa ko, pakinggan niyo ako. Pinatay ko ang isang binatilyo dahil sinaktan niya ako. Kung 7 beses ang tindi ng ganti sa taong pumatay kay Cain, 77 naman na beses ang tindi ng ganti sa taong papatay sa akin." Ang mga lahi ni Set. Sumiping muli si Adan kay Eva at nanganak ng isang lalaki na pinangalanan niya itong Set. Sinabi niya, "Muli akong binigyan ng Diyos ng anak na lalaki bilang kapalit ni Abel na pinatay ni Cain." Nang bandang huli, si Set ay nagkaroon din ng anak na lalaki at na pinangalanan niyang Enos. Nang panahong isinilang si Enos, ang mga tao'y nagsimulang tumawag sa pangalan ng Panginoon. Tuloy po natin sa chapter 5, ang mga lahi ni Adan. Ito ang kasaysayan na sinulat tungkol sa pamilya ni Adan. Nang likhain ng Diyos ang tao, ginawa niya itong kawangis niya. Nilikha niya ang lalaki at babae at binasbasan niya sila at tinawag na tao. Nang ika-130 taong gulang na si Adan, isinilang ang kanyang anak na kawangis niya. Pinangalanan niya itong Set. Matapos isilang si Set, nabuhay pa si Adan ng 800 na taon at nadagdagan pa ang mga anak niya. Namatay siya sa edad na 930. Grabe ano po, no? 930 years old. Nang 105 taong gulang na si Set, isinilang ang anak niyang lalaki na si Enos. Matapos isilang si Enos, nabuhay pa si Set ng 807 na taon at nadagdagan pa ang mga anak niya. Namatay siya sa edad na 912. Nang 90 taong gulang na si Enos, isinilang ang anak niyang lalaki na si Kenan. Matapos isilang si Kenan, nabuhay pa si Enos ng 815 taon at nadagdagan pa ang mga anak niya. Namatay siya sa edad na 905 Nang 70 taong gulang na si Kenan, isinilang ang anak niyang lalaki na si Mahalil. Matapos isilang si Mahalil, nabuhay pa si Kenan ng 840 taon at nadagdagan pa ang mga anak niya, namatay siya sa edad na 910. Nang 65 na taong gulang na si Mahalil, isinilang ang anak niyang lalaki na si Jared. Matapos isilang si Jared, nabuhay pa si Mahalalel ng 813 taon at nadagdagan pa ang mga anak niya. Namatay siya sa edad na 895. Nang 162 taong gulang na si Jared, isinilang ang anak niyang lalaki na si Enoch. Matapos isilang si Enoch, nabuhay pa si Jared ng 800 taon at nadagdagan pa ang mga anak niya. Namatay siya sa edad na 962. Nang 65 taong gulang na si Enoch, isinilang ang anak niyang lalaki na si Metusela. Matapos isilang si Metusela, nabuhay pa si Enoch ng 300 na taon at nadagdagan pa ang mga anak niya. Nang panahong iyon, malapit ang relasyon ni Enoch sa Diyos. Nasa 365 na taong gulang siya nang siya'y nawala dahil kinuha siya ng Diyos. Nang 187 taong gulang na si Matusela, isinilang ang anak niyang lalaki na si Lamech. Matapos isilang si Lamech, nabuhay na si Matusela ng 782 taon at nadagdagan pa ang mga anak niya. Namatay siya sa edad na 969. Nang 182 taong gulang na si Lamech, isinilang ang isa niyang anak na lalaki. Sinabi niya, ang anak kong ito ay makakatulong sa mga kahirapan natin dahil sa pagsumpa ng Panginoon sa lupa, kaya papangalanan ko siyang Noe. Matapos isilang si Noe, nabuhay pa si Lamech ng 595 taon at nadagdagan pa ang mga anak niya. Namatay siya sa edad na 777. Nang 500 taong gulang na si Noe, isinilang ang mga anak niyang lalaki na sina Shem, Ham at Japhet. Chapter 6, ituloy pa po natin. Sabi po dito, ang kasamaan ng tao. Hindi nagtagal, dumami ang mga tao sa mundo at marami ang kabataan nilang babae. Nakita ng mga anak ng Diyos na ang mga babae ay magaganda, kaya Pumili sila ng magiging asawa nila sa sinumang maibigan nila. Ngayon, sinabi ng Panginoon, hindi ko papayagang mabuhay ang mga tao ng matagal dahil sila'y tao lamang. Kaya mula ngayon, ang tao ay mabubuhay ng hindi ihigit na 120 na taon. Nang panahong iyon, at kahit nitong huli, may mga kilalang tao sa mundo na mula sa lahi ng mga anak ng Diyos na nagsipag-asawa ng magagandang babae, sila'y makapangyarihan at kilalang tao noong unang panahon. Nang makita ng Panginoon na ang mga ginagawa ng mga tao sa mundo ay puro kasamaan lang at ang palagi nilang iniisip ay masama, nanghinayang siya kung bakit ginawa pa niya ang tao sa mundo. Labis ang kalungkutan niya kaya sinabi niya, lilipulin ko ang lahat ng taong nilikha ko sa buong lupain at lilipulin ko rin ang lahat ng hayop sa lupa, pati ang mga hayop na lumilipad, dahil nanghihinayang ako sa paglikha sa kanila. Pero may isang tao na nakapagbigay lugod sa Panginoon, siya ay si Noe. Si Noe, ito ang salaysay tungkol sa pamilya ni Noe. Si Noe ay makadiyos. Siya lang ang namumuhay na matuwid sa kapanahunan niya at malapit ang kanyang relasyon sa Diyos. May tatlo siyang anak na lalaki na sina Shem, Ham at Japhet. Napakasama na ng mga tao sa paningin ng Diyos at ang kanilang kasamaan ay laganap na sa mundo. Nakita ng Diyos na lubhang masama ang mga tao sa mundo dahil ang ginagawa nila ay puro kasamaan. Kaya sinabi niya kay Noe, lilipulin ko ang lahat ng tao dahil sa kanila lumaganap ang kasamaan sa mundo. Lilipulin ko sila kasama ng mundo. Kaya ikaw, Noe, gumawa ka ng isang barko. Mula sa matibay na kahoy ay gagawan mo ito ng mga kwarto. Pagkatapos, pahiran mo ng alkitran ang loob at labas ng barko. Gawin mo ito sa may sukat na 450 talampakan ang haba, 75 talampakan ang luwang, at 45 talampakan ang taas. Lagyan mo ng bubong ang barko at lagyan mo ng agwat sa kalahating metro ang dingding at ang bubong. Gawin mo ang barko ng tatlong palapag at lagyan ng pintuan sa gilid sapagkat pababahain ko ang mundo para malipol ang lahat ng nabubuhay. Mamamatay ang lahat ng nasa mundo, pero gagawa ako ng kasunduan sa iyo. Papasok ka sa barko kasama ang asawa at mga anak mo, pati ang mga asawa nila. Magpapasok ka rin ng isang lalaki at babae sa bawat uri ng hayop para mabuhay sila kasama mo. Dalawa sa bawat uri ng lahat ng hayop, mga lumilipad, lumalakad at gumagapang.
Lalapit sila sa iyo para hindi sila mamatay. Magdala ka rin ng lahat ng uri ng pagkain para sa inyo at para rin sa mga hayop. Sinunod ni Noe ang lahat ng iniutos ng Diyos. Ang baha. Chapter 7 na po tayo, mga kapatid. Sinabi ng Panginoon kay Noe, pumasok ka sa barko kasama ng buong pamilya mo, sapagkat sa lahat ng tao sa panahong ito, ikaw lang ang nakita kong matuwid. Magdala ka ng 7 pares sa bawat uri ng malinis na hayop, pero isang pares lang sa bawat uri ng maruming hayop. At magdala ka rin ng 7 pares na bawat uri ng ibon. Gawin mo ito para mabuhay sila sa mundo, sapagkat pagkatapos ng 7 araw mula ngayon, magpapaulan ako sa buong mundo sa loob ng 40 araw at 40 na gabi para mamatay ang lahat ng nilikha ko. Sinunod ni Noe ang lahat ng iniutos ng Panginoon sa kanya. Grabe na po, 40 days at 40 nights. Patuloy po natin ang chapter 7. Nasa 600 taong gulang na si Noe nang dumating ang baha sa mundo. Pumasok siya sa barko kasama ang asawa niya, mga anak na lalaki at mga manugang para hindi sila mamatay sa baha. Ayon sa iniutos ng Diyos kay Noe, pinapasok niya sa barko ang bawat pares ng lahat ng uri ng hayop na malinis at marumi na lumapit sa kanya. At pagkalipas ng 7 araw, bumaha sa mundo ng ika-17 na araw ng ikalawang buwan, umulan ng napakalakas at umapaw ang lahat ng bukal. Si Noe ay 600 taong gulang na noon. Umulan sa mundo sa loob ng 40 araw at 40 gabi. Noong mismong araw na nagsimulang umulan, pumasok sa barko si Noe, ang asawa niya at ang tatlo nilang anak na sina Shem, Ham at Japhet, kasama ang mga asawa nila. Kasama rin nila ang lahat ng uri ng hayop, mga lumalakad at gumagapang at lumilipad ayon sa iniutos ng Diyos kay Noe. Pinapasok niya sa barko ang bawat pares ng lahat ng uri ng hayop na lumalapit sa kanya. Pagkatapos isinara ng Panginoon ang barko. Walang tigil ang ulan sa mundo sa loob ng 40 araw. Tumaas ang tubig hanggang sa lumutang ang barko.
Tumaas pa ng lubusan ang tubig hanggang matakpan ang lahat ng matataas na bundok at hanggang umabot sa mga 7 metro ang taas ng tubig mula sa tuktok ng pinakamataas na bundok. Kaya namatay ang lahat ng mga may buhay, ang mga hayop na lumilipad, lumalakad, gumagapang at ang lahat ng tao. Namatay ang lahat ng nabubuhay. Namatay ang lahat ng nabubuhay. Chapter 8 na po tayo, mga kapatid. Ang pagbaba ng baha. Hindi kinalimutan ng Diyos si Noe at ang mga kasama niyang hayop sa loob ng barko. Kaya pinaihip niya ang hangin sa mundo at dahan-dahang bumaba ang tubig. Tinakpan niya ang mga bukal at pinahinto ang ulan. Patuloy ang pagbaba ng tubig sa loob ng 150 na araw. At nang 17 araw ng 7th buwan, sumadsad ang barko sa bundok ng Ararat. Patuloy ang pagbaba ng tubig, at ng unang araw ng 10th buwan, nakikita na ang tuktok ng mga bundok. Pagkalipas ng 40 araw, mula sa panahon na nakita na ang tuktok ng mga bundok, binuksan ni Noe ang bintana ng barko at pinakawalan ang isang uwak, at ang uwak na ito'y paroot paritong lumilipad hanggang sa patuloy na pagbaba ng tubig. Pinakawalan din ni Noe ang isang kalapati para malaman niya kung bumaba na ang tubig. Pero walang madapuan ang kalapati dahil natatakpan pa rin ng tubig ang buong mundo. Kaya bumalik na lamang ang kalapati kay Noe sa barko. Pinadapo ni Noe ang kalapati sa kamay niya at pinapasok sa barko. Pinalipas muna ni Noe ang 7 araw at muli niyang pinakawalan ang kalapati. Gabi na nang bumalik ang kalapati na may dalang sariwang dahon ng olibo sa kanyang tuka. Kaya nalaman ni Noe na bumaba na ang tubig. Pinalipas muli ni Noe ang 7 araw pa at muli niyang pinakawalan ang kalapati, pero hindi na ito bumalik. Noong unang araw ng unang buwan, tuluyan nang bumaba ang tubig. Si Noe ay 601 taong gulang na noon. Binuksan niya ang takip ng barko at nakita niya na tuyo na ang lupa. Nang ika-27 na araw ng ikalawang buwan, tuyong-tuyo na talaga ang lupa sa buong mundo. Sinabi agad ng Diyos kay Noe, lumabas na kayong lahat sa barko, palabasin niyo rin ang lahat ng hayop para dumami sila at mangalat sa buong mundo. Kaya lumabas si Noe kasama ang kanyang asawa, mga anak na lalaki at mga manugang niya. Lumabas din ang lahat ng hayop, mga lumalakad, lumilipad at gumagapang magkakasama sila ayon sa kanilang uri.
Naghandog si Noe, gumawa si Noe ng altar para sa Panginoon. Pagkatapos, kumuha siya ng isa sa bawat uri ng hayop na malinis, pati rin sa bawat uri ng mga ibon na malinis, at sinunog niya ito sa altar bilang handog sa Panginoon. Nang naamoy ng Panginoon ang mabangong samyo nito, sinabi niya sa kanyang sarili, "Hindi ko na muling susumpain ang lupa dahil sa ginawa ng tao, kahit alam kong makasalanan ang tao mula ng bata pa siya. Hindi ko na talaga muling lilipulin ang lahat ng nabubuhay katulad ng aking ginawa noon. Habang nagpapatuloy ang mundo, may panahon ng pagtatanim at pag-aani, may taglamig at may tag-init, may tag-ulan at may tag-araw, at may araw at may gabi. Ituloy pa po natin sa chapter 9. At sabi naman po dito sa chapter 9, ang kasunduan ng Diyos kay Noe. Binasbasan ng Diyos si Noe at ang mga anak niya at sinabi, "Magkaroon kayo ng mga anak para dumami at mangalat kayo sa buong mundo. Matatakot sa inyo ang lahat ng hayop, ang mga lumalakad, lumilipad, gumagapang at ang mga nakatira sa tubig. Kayo ang maghahari sa kanilang lahat. Makakakain na kayo ngayon ng mga hayop. Ibinibigay ko na ito sa inyo bilang pagkain, kagaya ng mga binibigay ko sa inyo na mga pananim na makakain. Pero huwag ninyong kakainin ang hayop na nang mamatay ay hindi lumabas ang dugo, dahil ang dugo ay simbolo ng buhay. Sisingilin ko ang sino mang papatay sa inyo, kahit ang mga hayop, sisingilin ko ang sino mang papatay sa kanyang kapwa. Ang sino mang pumatay sa kanyang kapwa ay papatayin din ng kanyang kapwa, sapagkat ang tao ay ginawa ng Diyos na kawangis niya. Ngayon, magkaroon kayo ng mga anak para dumami at mangaral sa buong mundo." Sinabi pa ng Diyos kay Noe at sa mga anak niya, "Ito ang kasunduan ko sa inyo at sa mga lahi ninyo at sa lahat ng nabubuhay sa mundo, pati sa lahat ng hayop na naging kasama ninyo sa barko. Hindi ko na muling lilipulin ang lahat ng nabubuhay sa pamamagitan ng baha at wala ng baha na mangyayari pa para malipol ang mundo. At sinabi pa ng Diyos, bilang palatandaan ng kasunduan ko sa inyo at sa mga hayop at sa lahat ng susunod niyo pang mga henerasyon, maglalagay ako ng bahaghari sa ulap. Sa tuwing gagawin kong maulap ang langit at lilitaw ang bahaghari, aalalahanin ko agad ang kasunduan ko sa inyo at sa lahat ng uri ng hayop na hindi ko na lilipulin muli sa pamamagitan ng baha ang lahat ng may buhay. Tuwing lilitaw ang bahaghari sa mga ulap, alalahanin ko agad ang walang hanggang kasunduan ko sa lahat ng may buhay sa mundo.
Kaya sinabi ng Diyos kay Noe, ang bahaghari ang siyang palatandaan ng kasunduan ko sa lahat ng nabubuhay sa mundo. Ang mga anak ni Noe, ito ang mga anak ni Noe na kasama niya sa barko, sina Shem, Ham at Japhet. Si Ham ang ama ni Kanaan, silang tatlo ang pinagmulan ng lahat ng tao sa mundo. Si Noe ay isang magsasaka at siya ang unang nagtanim ng ubas. Isang araw, uminom siya ng alak na mula sa ubas at nalasing. Nakatulog siyang hubad sa loob ng kanyang tolda. Ngayon, si Ham na ama ni Kanaan ay pumasok sa tolda at nakita niyang hubad ang kanyang ama. Kaya lumabas siya at sinabi ito sa dalawang kapatid niya. Kumuha sina Shem at Japhet ng damit at inilagay sa balikat nila. Pagkatapos lumakad sila ng paurong papasok sa tolda para takpan ang kanilang mata. Hindi sila lumingon dahil ayaw nilang makita ang kahubaran ng kanilang ama. Nang mahimasmasan na si Noe sa pagkalasing niya at nalaman kung ano ang ginawa ng bunsong anak niya, sinabi niya, "Sumpain ka, Kanaan, maghihirap ka at magiging alipin ng iyong mga kapatid." At sinabi rin niya, "Purihin ang Panginoon, ang Diyos ni Shem. Naway maging alipin ni Shem si Kanaan. Naway palawakin ng Diyos ang lupain ni Japhet at maging mabuti ang pagsasama ng mga lahi niya at ng mga lahi ni Shem. At naway maging alipin din ni Japhet si Kanaan." Nabuhay pa si Noe ng 315 taon pagkatapos ng baha. Namatay siya sa edad na 950. So dito po tayo magtatapos, mga kapatid, sa chapter 9. Alam niyo po, napaka dami ng ating nabasang pinagmulan ng lahi ni Noe, ano po. At marami po tayong nabasa dito na mga nakakatakot at mga bagay na hindi pwedeng gawin. Pero alam niyo po, yung tanong ng mga kabataan minsan na sino ba talaga ang unang nagtanim ng ubas? Bakit, saan ba galing ang ubas? Ngayon po, narinig na po natin, narinig din po ninyo na si Noe ang unang nagtanim ng ubas sa buong mundo. Ano po? Kaya magpapatuloy po tayo. Hindi ko na po iisa-isahing ipaliwanag sa inyo. Nawa po ay gabayan tayo ng ang Banal na Espiritu Santo upang habang nagbabasa po tayo at habang kayo'y nakikinig ay maunawaan po ninyo, mag-sink in po sa inyong puso't isipan ang mga pangyayari mula po sa chapter 1 ng Genesis hanggang dito po sa chapter 9 na atin pong natapos sa oras na ito. At tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon dahil binibigyan po ng kalakasan ng ating mga buhay sa pagbabasa ng salita ng Diyos. At Gaya nga po ng sinabi ko kanina, isa po itong challenge sa buhay natin na mga hindi pa nakakatapos magbasa ng salita ng Diyos. Ako man po ay halos hindi ko pa po ito natatapos. Dahil pag nagbasa po ako ng Biblia ay palaktaw-laktaw po. At sisimulan ko po uli, nangangalahati pa lang ako ay hindi ko na naman mapapagpatuloy. Gusto ko po yung kapag sinimulan ko araw-araw ay talagang aaraw-arawin ko po itong basahin. Ano po, bagamat hindi ko po ito natapos, pero marami po ako nakitang mga promises ng Lord dito. Marami din po ako mga nakitang trahedya. Meron din po ako mga nabasang tawag dito, warning ng ating Panginoon. At marami po rin akong nabasa dito ng mga himala ng Diyos na kanyang ginawa sa mga taong may pananampalataya sa Kanya. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, mga kababayan ko, nawa po ay samahan niyo po ako sa ating journey na ito na matapos po nating mabasa o basahin ang Biblia, ang buong Biblia. Ano po, sana ay hindi pa dumating si Lord para <laughs> matapos pa po natin. Pero mas mahalaga po talaga yung pagdating ng ating Panginoon. Kaya habang may ginagawa po tayo, manatili po ang ating pananampalataya sa Diyos upang madatnan po niya tayo na handang naghihintay sa Kanya. Kaya mga kaibigan, dito po natin muli tatapusin itong ating pagbabasa. Nasa chapter 9 po tayo at bukas po ay chapter 10 na po tayo. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nakinig kahapon at nakikinig pa rin hanggang ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon at patuloy niya tayong bigyan ng kalakasan, ng tagumpay at pag-asa sa buhay. Laban lang mga kapatid, ilaban natin sa pananampalataya anumang uri ng buhay ang ating nararanasan ngayon. Amen.